Hi guys! Welcome back sa ating bus serye, and for this episode ay tutulungan tayo ng ating mekaniko na si Kuya Mon na mag-maintain ng exterior ng ating bus. Ayusin na rin natin yung nasirang utility box ng ating CR. Ang gawin natin ngayon, ito nakalubog siya oh. Kasi ang kinakapitan niya, itong ano na to. So, kailangan maidikit natin siya dito. Kasi ang nagdidikit lang sa kanya dati ay parang ano lang eh, parang glue lang eh, na adhesive. So, lagyan natin ito. Natin siya dito. Ay, shit. Tsaka sa baba. Ayan. Tingnan natin. Kasi ano to eh, drywall, hardiflex. Hindi ko pa sure kung matutusok natin siya ng maayos. Yung bilog dyan oh. Dito. Wala kayang maanuhan to na ano?
Wala, malayo.
Medyo pantay na siya.
Kamustahin naman natin yung progress sa exterior ng ating bus. Namasilya na pala nila itong bubungan, papatuyuin muna nila para mapinturahan. Hindi satisfied si Kuya Mon sa pag-aayos namin nung nangalawang sa gilid ng ating bus. Kaya uulitin natin dahil may nakita siyang metal sheet na pwede nating magamit para mai-rivet namin ng maayos.
Ah, ganito pala yun. Libog.
Nakat na natin. Ayan, pasok nyo naman. Hindi na pipinturahan.
Hindi, nagta-try ko lang na ano.
Subukan nyo muna. Pakabila yata. Walang anuhan sa slot sa taas yata, no?
Yeah. Martilyo nga. Testing ito. Mabangga.
Parang kulang pa siya dun. Dumudulas, kaya man ha.
Para dumikit.
Ito pa dito, siguro. Pininturahan na natin. Tapos ang next dyan is masilya na. No, kaya mo no, mamasilyahan na to, no? Pinapatuyo lang.
Ko na oh.
Binabasa pala yan, Kuya Mon, no? Para mas makinis.
Oo, kung di mo basahin ho, hindi katulad ho ng bahay ito. Kita mo momentura sila sa mga kotse ho, nabasa nila.
Oo. After maayos ang gilid ng bus ay bumalik na sila sa pagme-maintain ng bubungan at may kailangan ding ayusin sa mga alulod. Okay na, Kuya Mon?
Pakitan mo dito.
Hmm?
Oy, nakuan mong pintura. <laughs> Basa pa ho yun.
Madami-dami na din silang naayos sa mga gilid at sa ilalim ng ating bus. Hindi ko na videohan yung itsura niyan dati, pero grabe yung ibang mga kalawang dito at mabuti naman at unti-unti na natin siyang na-maintain. Pero ang pinakagusto ko sa lahat ay yung pag-aayos nila nitong ating dashboard. Yan muna guys ang ating bus update for today. So thank you for watching and please don't forget to like, subscribe, and share this video. See you on the next one.